Hi guys! Today is October twelfth, twenty twenty-three. At ngayon ang <laughs> naiyak na naman ako. Ang araw na huli naming makikita si Elmie. So meron siyang viewing ngayon sa Hong Kong. At pupunta kami doon para sa kanyang viewing. At natutuwa ako dahil marami pa din kaming magkakaibigan na naglaan ng oras para makita si Elmie sa huling pagkakataon. So, bali from, from Admiralty ay two stops papuntang Hung Hom. So, nandito na ako ngayon sa Hung Hom. Hahanapin ko na lang si Apling. So, doon kami pupunta sa Union.
Dito lang naman pala dad. M T R.
M T R, tapos labas tayo dito sa ano, mag-cross tayo ng road. ten minutes walk lang naman yan eh. <clears throat> Yung bus number eight na yun.
Para makita nila.
So pag uh, cross mo na road, ayun lang yung Universal Far North. Basta tawid lang hanggang makapunta ka dun sa other side. Ayan. Ayan na yung Far North.
Ang ano lang kasi, medyo pagbaba natin, ikot pa tayo ng pababa ulit papunta doon. Kaya siguro, nahirapan sila.
So pag diniretso mo yung road, pagtawid natin galing M T R, meron ka nang makikita dito na lift papunta sa ano, sa funeral homes.
Yan na oh.
So yan.
Parang three minutes nga lang eh.
Pag ano mo dito sa lift, tatawid lang.
Parang three minutes walk nga lang eh.
Ang bilis mo kasi maglakad.
Ayan. Oo. Dito na kami. twelve minutes na nakalagay sa ano eh. Tawid tayo, ma?
Wag na, wag na. Tara.
<laughs> Huwag na, huwag na.
Eh, wala eh.
<laughs> Yun na nga eh.
<laughs>
Parang ano lang din naman to, pang parlor. Halos sila pala dito lahat.
Mm.
Iba-ibang parlor ng ano.
Tsaka ano siya talaga, mala- malaki siya talaga na ano.
Oo. Yeah. Kunin natin itong isang bulaklak, oh.
Wag magagalit sa atin sa Elmi. <laughs>
Alam mo na eh. Ngayon, pag binibiro ko ng ganun, gaganon yung ko.
Sabi niya, wag kahit nga, alam mo ba kahit nga sa sa M T R, hindi yun nag-aano ng negative ang octopus niya, di ba?
Oo.
Pwede mong isakay pag yung pag-sense na lang.
Mag-inquire tayo dito. Mag-inquire tayo dito.
Sige.
Para ano. Uh,
Mag-inquire muna tayo.
my, my cousin's viewing. Second floor. No, no, no. Um, Lebanon, Elmi. This is Universal, right? Yeah. Elmi Lebanon. Uh, it's her last viewing for today.
Her viewing is at eleven to one o'clock today.
Yes, yes, Lebanon.
two oh one.
Second floor. Okay.
Second floor.
Thank you.
So, yun. two oh one yung ano ni Elmi room.
Send mo na lang dun sa group chat ni.
Sige. Edit ko na lang para umiksi.
Wow,
嘛，
嗯，用手嚟做。
唔係我攞嗰啲嗰啲咩啫。
啊，但係食當然話退咗休啦。
Ito na yung paglalagyan ni Elmie bukas pag uwi niya sa Pilipinas. So, ito yung ilalagay mamaya doon sa kanya. I-screw yan. So, naka-engrave yung pangalan niya dyan. Andito yung mga friends ni Elmie. Nandito rin yung mami ni Ma'am Gauri. At saka yung iba pa niyang mga kamag-anak dito sa Hong Kong.
Pero tanawa mura siya iana nimo murag ila na ni Nining yang tatay yang papa. Mm. Labanon kaayo. Kayang taklo. Bring a lot of chocolate so you will have to take.
So, yun nga. Nakita namin si Elmie at hindi namin siya halos nakilala kasi nag-iba yung ano niya.
Yeah, she went abroad. She came from abroad.
Nag-iba yung itsura niya.
That's why.
Dahil siguro sa pagkababad niya sa yelo.
Salamat sa inyo, te. Ay, group chat na lang tayo mag-update. Mag-ano na lang sila.
Oo, sige ha.
Bawal ang mas Kaya nga, yan lagi niya sinasabi.
Una na kayo. Sige, sige.
Thank you po. Sige, sige po, te. Salamat, te.
Lola na te.
Kanina sabay mi ni Hill.
Te, wala na siya si Lola no. Tambo.
Lolo jud.
Mura siya si nanay nimo. Niburot man gud iyang gani, niburot iyang diri oh pagkuha nako sa iyaha sa ano.
Mura siya si nanay. Dili tan-awa diri, tan-awa diri murag si nanay nimo. Tan-awa.
Murag akong bana ba pagkamatay gwapuha lagi.
No. Ano ito siya murag si nanay nimo.
Gani. Pero dili man inani iyang nawong.
Dili nga niyang nawong.
Niburot man gud pagkuha nako sa iya sa hospital.
Sa pag frozen na sa morgue.
Kay ako may gipakuha, burot kay na.
Bitaw may pagka no.
After dumating lahat ng mga kaibigan ni Elmie, ilalagay na siya ngayon dun sa box at pinalitan na din yung takip ng kabaong niya.
Mao gani nga ang Saint Peter, bigyan na nila ibalik sa Saint Peter.
Diha gyud. Ibuto na na oh.
Mahal biya ng Pilipinas, wala ko yung nana. Hapit naman. Ay, ano lang nila display.
Na naka nakakuha din siya Saint Peter lang ga.
Nakakuha pa mig refundable niya.
Nya, tara na.
Ay cashback.
Ay cashback?
Ano man?
Tuga.
Ayan ang cashback.
Nagpayo siya balay pero siya kauli. Mauli siya ingana na siya.
Nagpaayo di siya balay.
Ako kay ang balay gipa-extend na nako niya te.
Ah, construction. Ga construction man to to pag uli niya December, di ba?
Wala paglakaw niya before siya ni ay paglakaw jud niya nagpa ano siya ulit.
Hmm?
Asa siya nagtukod dapit?
Na.
Dili ang balay i-extend na pud ang sala. Dako na kay sala te mura na.
Agi. Balay ni manyo ni silang bang no. Di ko magnaminyo no.
Pinadako tag balay di mapuslan.
Dito.
Asa ba yung dito gyapon sa Silo ang balay dito?
Sa unang panahon.
Mhm.
Ah, Okay.
Ginap ginasil gyud no.
Una ay tao.
Ah, oo, oh, sorry.
Pwede na natin picture niya.